Hindi na muna siguro ako magsalita about uh, reconciliation dahil hindi naman mahalaga siguro ang mga personal na problema ng mga tao, no? Ang mas mahalaga is uh, yung taong bayan at yung bayan natin.
Sa gitna ng selebrasyon ng kaarawan ni Vice President Sara Duterte, lalong lumalakas ang panawagan na siya'y humarap sa impeachment trial. Ano naman kaya ang tugon ng bise sa mga isyong kinaharap niya? Magandang gabi, ako si Gerg Cahiles. Simulcast tayo sa D W A R Abante Radyo at ninety-four point seven Mellow B F M. Mapapanood din tayo sa Beam T V thirty-one, Cignal Channel twenty-four, Converge seventy-four at SkyCable Channel thirty-three. Simulan na natin ang Agenda Weekend. Pagkakataong linisin ang pangalan niya ng pakay ni Vice President Sara Duterte sa hinaharap na impeachment trial. Malacañang tiniyak na hindi mababahiran ng pulitika ang impeachment ni V P Sara kasabay ng pag-upo ng bagong hepe ng P N P na si General Nicolas Torre. Sabay-sabay na bagong patakarang ipatutupad habang inaayos ang EDSA, magiging sobrang magulo ayon kay Senator J V Ejercito. Mga bilyonaryong sina Enrique Ricky Razon at Federico Piki Lopez nagsanib puwersa para sa isang malaking power deal. At pop icon na si Taylor Swift nabili ng rights sa mga dati niyang kanta. Binaliwala ni Vice President Sara Duterte ang reconciliation statement ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa halip na pag-usapan ito, dapat daw unahin ang kapakanan ng taong bayan. Yan ang Agenda Weekend Report ni Hannah T.
forty-seventh birthday ngayon ni V P Sara at kahapon, matyagang nagtipon ang Duterte supporters sa labas ng I C C Detention Center para batiin siya. No comment ang bise sa tangkang pakikipag-ayos ni P B B M sa pamilya niya dahil may mas mahahalagang bagay daw na kailangang tutukan.
Hindi na muna siguro ako magsalita about uh, reconciliation dahil hindi naman mahalaga siguro ang mga personal na problema ng mga tao, no? Ang mas mahalaga is uh, yung taong bayan at yung bayan natin.
Sa kabila ng napipintong impeachment trial, thankful daw siya sa magiging opportunity para makapagpaliwanag at malinis ang pangalan niya. Agree siya sa resulta ng latest S W S survey kung saan lagpas eighty percent sa respondents ang nagsasabing dapat harapin niya ang paglilitis. Kaya lang, nausog ang dapat sanay presentation ng articles of impeachment laban sa bise na mula June two ay magiging June eleven. First step ito bago mag-convene ng impeachment court sa Senado.
Nag-iisip lang ako kung ano yung epekto ng delay uh, doon sa kaso, pero iiwan na natin yan sa mga lawyers uh, namin, sa defense impeachment uh, lawyers, para pag-isipan kung anong posibleng uh, epekto nun uh, sa kaso kung meron man.
Nakabisita na rin si V P Sara sa kanyang amang si F P R R D at nasa maayos na kalagayan naman ito. Alam na rin daw ng kanyang ama na kasama niya sa Hague si Senadora Imee Marcos, pero di pa pinapayagan ng presidential sister makapasok sa I C C. Naka-landslide win ang dating pangulo sa mayoral race sa Davao City, pero bago maupo sa pwesto, kailangan niyang mag-oath sa harap ng consul sa Hague, Netherlands. Una nang sinabi ng D I L G na makikipag-ugnayan pa ito sa I C C para payagan siyang makapanumpa. Nang tanungin naman si V P Sara kung kinukonsidera ng O V P magka-spokesperson, lalo na't may mga ulat umanong interesado si Attorney Rowena Guanzon na dating COMELEC Commissioner at may bagong spokesperson na rin ang House of Representatives na si Attorney Princess Abante. Anya, di pa nila yan napag-uusapan.
Pero saludo kami sa talino at tapang ni Attorney Rowena Guanzon. So kung gusto niya magsalita, go lang ng go, makikinig tayong lahat sa kanya.
Binati na rin ni Congressman Paolo Duterte si V P Sara sa isang Facebook post. Sinabi niyang mananatili siya sa tabi nito at anya, di pa raw tapos ang laban nila. Pinaalala naman ni A C T Teachers Party List Representative France Castro na iabandona ng bise ang di umano'y diversionary tactics nito at maging honest sa impeachment proceedings. Iwasan na raw niya ang di umano'y squid tactics at harapin ang mga reklamo ng diretsuhan at walang paligoy-ligoy. Nahaharap si V P Sara sa pitong reklamo, kabilang ang misuse of public funds. Para sa Agenda, Hannah T. Bilyonaryo News Channel.
Wala raw sasantuhin ng pamahalaan sa pagpapatupad ng batas. Ito ay sa gitna ng sunod-sunod na aksyon laban sa mga bigating personalidad, gaya ni na dating Congressman Arnie Teves at Vice President Sara Duterte. Narito ang Agenda Weekend Report ni Ivy Reyes.
We would like also to uh, assure all our citizens that such lawlessness will not go unpunished.
Mula sa extradition ni dating congressman and murder suspect Arnie Teves.
Sa pagkakataon pong itong impeachment trial, alam po natin that impeachment trial is not the business of the executive.
Hindi po makikialam ang Pangulo patungkol po dyan, pero sinabi po niya na dapat umandar ang proseso. Respeto ang due process.
Hanggang sa impending impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ngayong Hunyo, mukhang walang sasantuhin ang Pangulo. Nitong May twenty-nine, maingay na sinalubong ang appointment ni dating C I D G General Nicolas Torre the third bilang incoming P N P chief. Si Torre lang naman ang nasa likod ng high-profile arrests ni K O J C founder Apollo Quiboloy na nasa most wanted list ng F B I dahil sa human trafficking, fraud at cash smuggling. Pati na rin ang pag-aresto kay former President Rodrigo Duterte na hanggang ngayon itinuturing ng mga taga-suporta nito bilang kidnapping at illegal arrest. Ngayong Hunyo, uupo si Torre at magsisimula ang impeachment trial ng Vice Presidente. Ayon sa Palasyo, walang halong pamumulitika ang appointment ni Torre, impeachment ni V P at maging ang pagsibak sa ilang cabinet members na dating Duterte appointees. Samantala, bagamat no comment ang presidente sa pahayag ng kapatid nitong si Senadora Imee na may isang Marcos daw ang natuto sa kasaysayan, ani Castro, mukhang masaya namang umaamin ang senadora na nagkamali siya. Isa si Marcos sa mga kaalyado ng dating Pangulo na nasa The Hague, Netherlands, kasama si Senator Robin Padilla at Attorney Harry Roque. Patutsada ng press officer na papaligiran ng fake news ang lead counsel ni F P R R D.
Well, anyway, it is very apparent and very obvious that Attorney Kaufman is being surrounded by fake news peddlers. He doesn't know the timeline, he doesn't know the facts of the case.
Bagamat walang binitawang pangalan si Castro, walang ibang umaaligid sa dating Pangulo, kundi ang mga longtime ally nito. Para sa Agenda Weekend, Ivy Reyes, Bilyonaryo News Channel.
Guilty sa kasong graft and corruption si Muntinlupa City Mayor Ruffy Biazon ayon sa desisyon ng Sandiganbayan. Ito ay kaugnay ng pork barrel scam o maling paggamit ng Priority Development Assistance Fund noong siya ay mambabatas pa. Maaaring humarap si Biazon sa anim hanggang walong taong pagkakakulong at perpetual disqualification from holding public office. Sinabi niya sa isang Facebook post na nirerespeto niya ang desisyon ng korte pero aapila raw ang kanyang kampo. Paglilinaw niya, magsisilbi pa rin siyang alkalde ng Muntinlupa hanggang wala pang pinal na hatol ng korte. Samantala, kasama rin sa mga nahatulang guilty ang mga dating opisyal ng Technology Resource Center na sina Dennis Cunanan, Maria Laksamana, Evelyn De Leon at Pork Barrel Queen Janet Lim Napoles. Sa hiwalay na desisyon ng Sandiganbayan, guilty rin sa kasong graft ang naging hatol kay dating Oriental Mindoro Representative Rodolfo Valencia kaugnay pa rin ng pork barrel scam.
Tila hindi kumbinsido si Senator J V Ejercito sa timing ng EDSA rehabilitation. Posibleng makasama pa raw ito kaysa makabuti. Alamin kung bakit sa Agenda Weekend Report ni Hannah T.
Hellish! Yan ang babala ni Senator J V Ejercito kung isasabay ang total EDSA rehabilitation sa kasalukuyang Metro Manila traffic. May nagbabadyang ban ng motorcycles sa mga flyover at underpass sa kahabaan ng EDSA at kinasa na rin ng N C A P o No Contact Apprehension Policy nitong nakaraang linggo. So far, nakatulong ito sa pagbabawas ng number of violations ayon sa M M D A. Pero giit ng senador, kung sabay-sabay ang mga bagong patakaran, hindi lang magiging magulo, kundi sobrang gulo. Nakatakdang simula ng two-year project na EDSA Rebuild sa June thirteen. Layunin nitong ayusin ang aspalto, drainages at ibang pavement structures sa kahabaan ng EDSA na early two thousands pa nang huling ma-rehabilitate. Imbis na ituloy agad, panukala ni Ejercito, hintayin munang mag-operate ang Metro Manila Subway at North-South Commuter Line. Ang Metro Manila Subway, kauna-unahang underground railway system sa bansa. seventeen stations ito mula Valenzuela hanggang Muntinlupa. Target ng gobyernong makapag-operate ito ng at least two stations bago matapos ang Marcos administration sa twenty twenty-eight. Parehong taon din balak tapusin ang one hundred forty-seven kilometer line na North-South Commuter Railway na mula Clark hanggang Calamba. Kung hihintayin daw ang dalawa, mas madali ang paggalaw ng publiko at baka bumaba rin ang dami ng sasakyan sa EDSA. Kilala si Ejercito sa pagsusulong ng paglagak ng pondo sa rail infrastructures bilang solusyon sa heavy traffic. Kinwestiyon niya kung dumaan nga ba sa economic impact assessment ang mga ahensyang pinangungunahan ng EDSA Rebuild. Sinusubukan pa ng Bilyonaryo News Channel kumuha ng reaksyon mula sa concerned agencies gaya ng D P W H at D O T R. Gaya ni Ejercito, nangangamba si Dodd sa magiging EDSA Rebuild. Sa halos araw-araw na pagsakay niya sa M R T, umaasa siyang magiging smooth ang takbo ng proyekto para sa kapakanan ng mga katulad niyang commuter.
Siguro magiging pasakit yan. Siguro madaming kailangan i-consider bago gawin.
Pero tingin ni Marjorie, okay ito para sa seguridad ng pagbiyahe sa EDSA.
As a commuter po, mahirap po na nahirapan po kami pumasok sa school kapag ka mahirap yung pagsakay-sakay at saka traffic.
Anumang development sa mass transport kasama ang bagong railway system, welcome sa kanya. Para sa Agenda, Hannah T, Bilyonaryo News Channel.
Nakakulong sa Muntinlupa si expelled Congressman Arnie Teves habang naghihintay ng pagdinig sa patong-patong niyang kaso, kasama na ang pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo. Sa pagharap niya sa media kahapon, pinanindigan ni Teves na malinis ang kanyang konsensya, pero ang may bahay ng pinaslang na gobernador may hamon sa suspect. Narito ang Agenda Weekend Report ni Joash Malimban.
If he has the balls to do what he did to our loved ones, he should also at least have the balls to suffer the consequences of his actions.
Ito ang matapang na hamon ni Congresswoman-elect Janice Degamo, balo ng pinaslang na si dating Governor Roel Degamo, na makaharap ang sospek sa krimen na si dating Representative Arnolfo Teves. Sa panayam ng saktong tapatan ng Abante Radyo, handa raw siyang makipagtuos sa tinaguriang mastermind ng Pamplona Massacre na ikinamatay ng kanyang asawa at siyam na iba pa noong March twenty twenty-three. Aminado si Degamo na halos mawala na silang pamilya ng pag-asa ang maibabalik pa ng Pinas si Teves.
What keeps us going and what keeps us hopeful is really the fact that we believe in a God of justice.
Nawalan man ng pag-asa dati pero hindi naman daw siya nawalan ng lakas para lumaban at makamit ang hustisya para sa asawa. Ang mga tao na rin daw ang humatol sa kaso ng pamamaslang sa asawa. Sa katunayan, ayon kay Degamo, ang pagkapanalo niya sa third District ng Negros Oriental ay indikasyon ng tinig ng mga mamamayang nagising na sa sistema ng mga Teves.
The Teveses have been in the district for the last thirty-five years. The result of the election is really a statement about how they felt about the previous leadership and how they are looking forward to a more peaceful one.
Mahigit isang taong nagtago sa Timor-Leste si Teves matapos nakupkupin ng gobyerno doon pero pinadeport din noong Huwebes. Sa pagharap niya sa media kahapon, muling nanindigan si Teves na wala siyang kinalaman sa pagpatay sa dati niyang karibal na si Degamo. Handa rin daw siyang humarap kahit kanino para patunayang malinis ang kanyang konsensya. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.
Susunod, anak ni Bacolod City Mayor Albee Benitez at Nikki Lopez Benitez nagsalita na sa isyong kinasasangkutan ng kanilang pamilya. Yan sa pagbabalik ng Agenda Weekend.
Idinaos kamakailan ang kauna-unahang concert sa West Philippine Sea matapos ang matagumpay nga na third civilian voyage ng Atin Ito Coalition. Nag-perform ang uh, mga musician mula sa iba't ibang bansa para sa peace concert at sea na may dalang mensahe ng pagkakaisa. Pero binatikos pa rin ng China ang concert at nagsabi pang no to clout chasing in geopolitics. Kaugnay nito, makakausap natin si Edicio de la Torre, ang co-convener ng Atin Ito Coalition. Magandang gabi, Ed. Idaos ang peace concert at sea. Ano po yung mga mensaheng gusto nyong iparating?
Well, tulad ng nabanggit namin, it's a sea concert but for peace and solidarity. Bakit peace? Dahil nga, ang tingin ng iba, pahit China, sa, ang tingin sa ginagawa nating pag-assert lang ang ating rights sa West Philippine Sea ay we want to increase escalation, uh, we want to escalate hostility, nanghahanap tayo ng giyera at laban.
Mm-hmm.
Hindi naman habol natin. Gusto natin magkaroon ng mahinahon at peaceful resolution. Pero more important, unlike China, nakala nila labanan lang ito ng gobyerno, sinasabit pa yung relasyon ng Pilipinas sa United States. Sabi namin, civilian initiative ito. Tayo mga civilian, ayaw nating mamilitarize ang, ang ano, labanan sa West Philippine Sea. Ang gusto natin, civilianize. Pangalawa, gusto nating i-emphasize hindi lamang yung ating tradisyon ng people power, kundi yung masasabi natin kahit konting advantage ng Pilipinas sa kultura at sining. Kasi kung labanan ng giyera, military, eh, syempre talo tayo. Kung yaman, ang laki ng China. Sa batas, parang pabor sa atin sapagkat may ruling in our favor. So we want to harness the power of culture, the power of music, and nat- natuwa tayo sapagkat nag-respond hindi lamang ang mga Filipino artists, kundi ating mga karatig bansa, ano?
Mm. Well, speaking of our artist nga, uh, Ed, sa gitna kasi ng harassment sa mga barko ng Pilipinas, paano nyo nahikayat itong mga performers na ito na lumahok doon sa concert?
Uh, Well, alam mo naman na uh, ang artist eh, kombinasyon niya ng ano eh, when they feel uh, mahalaga yung issue at saka ang hinihingi naman sa kanila yung kanilang competence, no? Hindi naman sila pinagrarally <laughs> o pinagpaparo na, kundi umawit, no?
Mm-hmm.
Express their emotions, their feelings. Pero hindi maimasa na may kaba rin. Kaya sabi namin na uh, sa simula ng ano ng mission, your safety is top priority. Kasi alam mo naman, no, kasama ka pala nung twenty twenty-three, pwede tayo harangin ng China.
Mm-hmm.
Sa Bajo de Masinloc, hinarang rin kami. Kaya ngayon sabi namin, paano ngayon? So, nag-ano naman kami, nag-scenario, ano, planning.
Ang, ang nangyari is the second scenario. Yung una, walang keme ang China. Pangalawa, may harassment pero hindi ganun kabigat. Ah, nung una, ninervyos kahit yung ating kapitan dahil silent yung shadowing ng China. Kaya nakakatakot pag silent eh. This time, ironically, nag-open challenge. Oy, amin ito, ba't kayo nandyan? Sumagot naman ang ah, Coast Guard, ay, amin nga ito, ba't kayo nagpapatrol dito? So, tapos, sinundan, hindi naman lumapit, mga up to four uh, nautical miles lang. Although pagbalik, uh, binuntutan pa rin hanggang papuntang Maynila na. So in general, natutuwa po, nagpapasalamat. Ang only thing na may konting aberya, hindi namin akalain ang lakas pala ng ulan.
Oo, oo.
<laughs> Dapat on the deck yung yung uh, concert. So sa El Nido, in twenty-six, okay, with full lights pa and sound. Pero pagdating sa Pag-asa, medyo indoor na lang. Pero sabi ng mga artists, outdoor or indoor ang mahalaga, maipahayag ang aming damdamin. And thanks to Starlink and technology ngayon, naka-live streaming tayo, ang raming sumusunod. Nabigla nga kami, ako personally, ibang iba ng henerasyon ko, hindi ko alam itong uh, particularly yung ano, yung Horizon, All Filipino Boy Band na based of Korea.
Oo nga.
Ang ra- ang rami pala ng kanilang followers. Bigla ngayon rumami ang interesado sa West Philippine Sea dahil sa kanila.
At magandang indicator po yan, ano? Pero alam nyo, magastos po mag-put up ng ganyang uh, klaseng mga aktibidad at uh, hindi madali, ano? Uh, saan po nanggagaling yung pondo po ninyo at uh, ano pa po yung plano nyo in the future?
Tama ka, hindi naman ito nangyayaring puro ano, <laughs> uh, uh, freebie. Uh, like the first and the second po, we have actually people who are well off sa Pilipinas. Uh, some people are in business. Ang sabi lang nila, uh, can we, can you keep our support anonymous? Because they want to maintain their, they, they do have commercial and trade links, even with mainland China.
Mm-hmm.
And but they also say, we, we want a peaceful settlement, but more important, we want naman that it should not be expense of uh, ano, our uh, legal and international recognition of our rights. So maraming salamat po sa kanila. You know who you are. We know, we understand why you want to remain anonymous. But those, the, those are the best donors, hindi ba? Hindi na kailangan may tarpaulin. <laughs> Oo. Pero siyempre, kinikilala po namin at nagre-report po kami sa kanila. Natuwa naman sila sa nangyaring matagumpay na ano, na mission.
At, uh, at maraming salamat din po sa inyo, Mister Edicio de la Torre, ang co-convener ng Atin Ito Coalition.
Maraming salamat sa pagsubaybay ng ating media, sa very sympathetic at favorable coverage ng ating mission. Maraming salamat po.
Magkakasama ulit ang mga bilyonaryong sina Enrique Ricky Razon at Federico Piki Lopez para sa isang malaking power deal na aabot sa fifty billion pesos. Ayon sa report ng Bilyonaryo dot com, binili ng Prime Infrastructure Capital ang sixty percent stake ng natural gas portfolio ng First Gen Corp na pagmamayari ng pamilya Lopez. Kasama sa deal ang mga gas-fired power plant sa Batangas, ang one thousand megawatt Santa Rita, five hundred megawatt San Lorenzo, four hundred fifty megawatt San Gabriel, ninety-seven megawatt Avion at ang planong one thousand two hundred megawatt Santa Maria. Sakop din ito ang interim offshore L N G terminal, isang mahalagang pasilidad para sa energy transition ng bansa. Matatandaang noong twenty twenty-two, pumasok si Razon sa gas sector nang makuha ng Prime Energy ang forty-five percent stake ng Shell sa Malampaya na bumubuhay sa twenty percent ng power supply ng Luzon. Mananatili ang forty percent stake ng First Gen kaya tuloy ang operasyon habang pinagsasama ang lakas ng Prime Infra at ng expertise ng Lopez sa clean energy. Move on na sa chismis at fake news. Yan ang naging pahayag ni Victorias City Mayor Javi Benitez sa kontrobersyang kinasasangkutan ng kanyang pamilya. Kamakailan ay sinampahan ng kanyang inang si Nikki Lopez Benitez ng reklamong violence against women and their children ang kanyang amang si Bacolod City Mayor Albee Benitez. Sa isang Facebook post, sinabi ni incoming Congressman Javi na hiling na lamang niyang magkaintindihan ang kanyang mga magulang. Pinangalanan ng social media personality na si Ivana Alawi bilang mistress ni incoming Congressman Albee. Samantala, deactivated naman ang Facebook page ng social media personality na si Christian Gaza ilang oras matapos siyang itag ni Mayor Javi sa isang F B post. Matatandaang nagpost din si Gaza ng kanyang sariling opinyon at ilang litrato ni Mayor Albee kasama ang ilan pang female celebrities. Basketball superstar LeBron James, magre-retiro na nga ba? Susunod yan sa pagbabalik ng Agenda Weekend. You Belong With Me. Yan ang masayang post ng pop superstar na si Taylor Swift matapos niyang mabawi ang rights sa first six albums niya. Inanunsyo niya ito sa kanyang website kasabay ng pag-post ng mga album covers sa Instagram. Ayon kay Tay-Tay, ito ang kanyang greatest dream come true. Pag-aari na ngayon ni Swift ang kanyang buong music catalog.
Taong two thousand four nang pumirma si Taylor Swift sa Big Machine Records, ang unang kumpanya na nagmay-ari ng rights sa kanyang master recordings. Noong twenty twenty, ibinenta ng record label ang catalog sa Shamrock Capital. Nagliwanag ang Eiffel Tower Biyernes ng gabi na may mensaheng Allez Paris bilang suporta sa Paris Saint-Germain para sa Champions League Final. Haharapin ng P S G ang Inter Milan sa final na gaganapin sa Munich. Bagamat kilala sa star-studded lineup at dominant sa Ligue one, hindi pa kailanman nasungkit ng P S G ang Champions League trophy. Sa France, tanging Olympique de Marseille ng kampiyon ng Inter noong nineteen sixty-four, nineteen sixty-five at huling beses noong twenty ten sa ilalim ni Coach Jose Mourinho kung saan nagtala sila ng historic treble. Ang UEFA Champions League ay ang pinakaprestihiyosong club tournament sa Europa kung saan nagsasagupaan ang pinakamauhusay na football teams mula sa iba't ibang liga. N B A superstar The King LeBron James magre-retire na nga ba? Sa isang panayam kay E S P N N B A insider Shams Charania, sinabi nito na may plano na raw magretiro si James pagkatapos ng eightieth N B A season. Wala pang opisyal na pahayag ang kampo ng N B A superstar pero pauna na itong nagsabi na gusto niyang bigyan ng oras ang kanyang anak na si Zuri. Sa edad na forty, si James ang may hawak ng N B A all-time leading scorer title at isa sa mga most awarded N B A players of all time. Kasalukuyan siyang naglalaro para sa Los Angeles Lakers. At yan ang ating weekend agenda ngayong Sabado. Ako si Gerg Cahiles. Sa bawat issue may anggulo at ang balita may agenda.